Nilalabhan ko na pala itong mga puting damit na sinabi mo sa akin kanina.
Wow.
Oh, ito na nga, binabad ko na nga rin sa Rosal. Oh, ito na nga, at kinukusot ko na. Oo. Huwag ka mag-alala. At matatapos ito maghapon. Oo nga pala, dumaan dito si Kumare Sol mo. Saka si Kumare Con mo. Oo, hinahanap ka. Ang sabi ko naman, andyan ka kay Kumare Tess mo. Kaya ang sabi nila ay meron daw silang latest na sasabihin sa inyo. Kaya hintay-hintayin nyo daw sila dyan kay Kumare Tess mo. O, huwag ka mag-alala. Isusunod ko na rin yung mga dikolor. Ito na nga, hinahanda ko na yung mga dikolor na damit. At susunod ko lang lalabhan pagkatapos ko sa mga puting damit. Ito nga oh, dalawang hamper yung naipon pala. Oo, huwag ka mag-alala. Mag-enjoy ka lang dyan.
Wow.
O, makipagmarites ka lang kay Kumarites mo. Ako nang bahala sa mga dikolor na to na lalabhan. Ako galit. Hindi. Tuwang-tuwa nga ako. Dalawang hamper yung lalabhan ko. Dapat sana ginawa mo pang lima. Oo, itanong mo rin sa mga